Dumi. <laughs> Buhangin sa loob mo.
Pwede rin naman yung
Ang ginawa lang din ni Honda kasi gawat silver yan.
Ayun guys, punta tayo sa shop na marunong talaga sa Giorno. Doon kay Sir Pandoy Motohaus. Taytay Rizal ata ito eh. Taytay Rizal. Hindi ko sure kung Taytay o Antipolo pa rin. Papaano tayo? CVT cleaning. Pag walang CVT cleaning, tingin tayo ng pyesa. Pyesa na pwede ikabit. <laughs> Yun nga guys, magpapa-CVT cleaning tayo sa marunong talaga magbukas ng Giorno. Sa mga shop naman kasi, wala pa akong tiwala gaanong ano, maalam sa Giorno. Kay Sir Pandoy o kaya kay Sir Giorno Pinas, talagang alam na nila. Nakikita ko sa post nila eh. Alam nila at maingat. Kasi nakakatakot sumugal sa mga shop. May shop, di ba? Na motor shop dyan. Nakakatakot sumugal. Baka mamaya makabasag ng pairings, ganon. Magasgasan. Siyempre, di naman nila papalitan yan. Di nila sagot yun. Kay Sir Pandoy or kay Sir Giorno Pinas, may tiwala tayo. Eh, mismong unit niya, Giorno eh. Di ba? Saka pang Giorno talaga mga tinda niya. Kaya, ayun. Ang date nga pala ngayon, ano ang date ngayon? 16, August 16, Sabado, 11:15. Dahil payday, pakabit tayo ng ano, kahit ano lang, garnish set. Pag walang garnish set, hanap tayo na pwedeng ano, pamalit na kaya sa budget natin. Dito lang traffic, patawid ng Masinag. Pagtawid niya, wala na yan. Dapat doon ako dadaan sa ano, sa Sumulong Highway. Kaso nga lang, 15 km, medyo malayo siya. Traffic din naman doon sa bandang gitna. Dito bungad lang. Saktong budget lang tayo pang ano, pang dalawang parts, ganon. Eh wala, eh di naman tayo ano eh, ganong mapera. <laughs> Di tulad na iba, ano, madiin. Ano, isang bagsakan. Tayo unti-unti yung build natin. Build na pang daily.
Kung magpapakabit kayo ng mga pyesa sa mga shop dyan, sa paligid-ligid, <laughs> siguraduhin yung ano, maingat. Saka may tamang tools. Saka hindi ano, hindi balagbag, di ba? Inaalagaan talaga yung motor. Eh, ingay. Mag-U-turn pala ako doon. First time ko natin pupunta ng Taytay. <laughs> Kaya ayan, meron akong ano, Google Map. Diyan sa CP holder natin na ano, na quad lock na peke. <laughs> Quad lock na peke. O quad lock na peke lang yan, 500 lang yan eh. Na matibay siya. Bago ko ikabit tong ano, ng bar end, bago ako nakabili ng CNC bar end, sa kanya muna ako nag-canvas. Eh maulan yung panahon na yon. Wala na. <laughs> Na, ano, ngayon, di ako nagtanong, nakakahiya eh. Nahiya ako magtanong, kaya pupuntahan ko na lang siya. Tanong ko sana kung may available pa garnish set na black. Gusto ko kasi all black eh. Tanggalin ko na yung chrome. Saka itong issue ng ano na ito, speedometer na silver. Pag nag-ride kayo ng ano, kunyari naabutan kayo ng tanghaling tapat. Yan, nag-ride kami dyan sa ano eh, Nagcarlan Laguna. Nakakasilaw tong ano, panel. Itong kulay silver. Nagre-reflect sa mukha mo. Kaya papalitan ko ng black. U-turn na pala tayo dito. Sa Felix Avenue. Kiram po, thank you po. Nakapag U-turn na tayo. Santa Lucia, Robinson. Robinson, Santa Lucia. <laughs> Bala ko sana sa Shopee din umorder ng garnish eh. Eh, nag-order ako ng garnish. Ano, meter cover. Dumating sa akin, buol-buol yung pintura. Butas-butas, tapos may mga gasgas. Pinakita ko na rin sa ano yon, sa YouTube Shorts ko, yung shop na yon. Chinat ko pa yung shop na yon na Na walang issue sana yung padala. Puta, pag bukas ko, butas-butas. Sayang lang, nandun lang sa bahay. Kung sino, ano, gustong hingin yun, bibigay ko na lang. Kayo na lang magpintura. Kasi pininturahan ko din ng Samurai, ano eh. Di ko na niliha. Pininturahan ko na, bumula yung ano, yung pintura. Nagkaroon ng reaction. Dapat pala tinanggalan ko ng pintura. Ang hirap din tanggalin ng ano eh, ng pinturang ginamit nila eh. Kung pinatungan ko ng Samurai, bumula. <laughs> Ayun, tinamad na ako, nandun lang sa bahay. Pero kung ano, nasiraan ka na, nabasagan ka ng meter cover, bigay ko na lang sa'yo. Libre na lang yun. <laughs> May enforcer ah. Bawal, hindi ko alam yung rules dito eh. Bawal ata sa bike lane eh. First time ko lang din dumaan dito. Sabi ko nga kanina, first time ko lang pupunta ng Taytay. Ito, ngayon, daanan ko na. Na parang ano lang pala to eh. Tawag dun. Parang Pao, Maynila ah. Pa-UN yung daan eh. Parang <laughs> ilang kilometer na lang. 5.9 kilometer na lang. Traffic din pala dito. Yun lang nga. Huwag na tayo lumipat ng lane. Yun na lang natin. Bike lane. <laughs> Tawag doon. Group chat. Para kung may ridesman, makisabit ako. Rides tayo kahit breakfast ride. Kahit dyan lang sa Marilaque eh. Kaya tambay, ano, tambay night dyan sa Imprint Custom. Kasi napapansin ko dito, parang walang ano eh. Walang grupo sa Antipolo. Invite nyo naman ako kung meron. <laughs> Para makapag ano, tambay tayo, tambay. Kaya makapag morning ride o breakfast ride tayo. May truck, may truck. Tayo sa bike lane, putang ina, bahala kayo yan. <laughs> Pag ganyan, bike lane gaming. Wala ka, kahit may huli, di ko didikitan yan. <laughs> Ah, traffic pala pabalik. <laughs> Baka magsumulong highway na lang ako. Mamaya. Pabalik.
Thank you, sir! Buti mabait. <laughs> Yung iba, ayaw magbigay eh. Oh. Sana, puro lubak din pala dito. Kulay red sa mapa, traffic. Gilid-gilid lang. Gilid Gaming. Anong lugar na ba to? Daanan ko na yung SM Hypermarket eh. Sabi sa mapa. Di ako makatingin sa mapa eh. Nawawala ako sa focus. <laughs> Lang. Lang, mahirap sumingit pag ganito eh. 1, 2, 3. Thank you po. Hirap sumingit pag ganun. Kailangan mo, businahan mo dalawa. Mahina lang, huwag yung busina na parang nag-road rage ka. 2.9 kilometer. Lapit na tayo. Ang alikabok. Ano pala dito? Tawag doon, maalikabok na mabato. Madulas to. Tatawid pala tayo ng Boni Avenue. Bonifacio Avenue. Honda. Sana wala nang Giorno sa Honda dito ah. Kala ko ba marami ng stock? <laughs> Parang wala eh. Diretso, tawid. Ito, pasumulong highway to, alam ko. Yan ako dadaan, mamaya. Ayun, puta, minto muna ako. Hindi na gumana yung camera ko. Corrupted yung memory card, gag. Sinet ko kasi sa ano, sa 4K, 60 FPS. Binalik ko muna sa 1K FPS. Eh, 1K, 1080p, 30, ano, FPS. Parang di kaya yung 4K eh. Problema ata yung memory card ko na. Sana na-record yung kanina. Ah, sayang. Sayang mga laway ko dun. <laughs> Meron lang. Giorno. Eh, may nakita akong Giorno doon. Pupunta kay Pandoy ito. Malamang kay Sir Pandoy yan. Territorial ni Sir Pandoy ito eh. Joke lang. <laughs> Hindi, siya kasi ang ano eh. Maalam dito sa Giorno. Malapit na tayo. Barangay San Juan. Ano, San Juan pala to eh.
Ah, pakabila. Ito na, ito na. Ipandoy. Ito na tayo kay Sir Pandoy. Dito tayo kay Sir Pandoy Motohaus. Palit tayo ng ano, garnish. Saka clear na ito. Dumi. <laughs> Buhangin sa loob mo.
Pwede rin naman
Clear na lang. <laughs> Parang ang ganda ng clear pag ito na lang clear.
clear. Okay, clear. Ano rin eh. Ang ginawa lang din ni Honda kasi gawat silver yan.
Yun nga din, sir.
Pininturahan lang din nila ng black. Kaya naglabas sila ng mga ganito. Sa Thailand kasi talaga merong ano, may mga black garnish talaga.
Nakabili ko sa Shopee na ito. Ano eh.
Pangit yung tip.
Hindi ko na kilala. So ayun nga, nakapagpakabit na tayo ng garnish na glossy black. Garnish set kay Sir Pandoy. Pansin ko lang din dito sa Taytay, halos lahat ng motor dito naka Malaysian concept. Tapos ang dami ding Giorno. <laughs> Kanina dumadaan doon sa shop.
Di na ako nakapag CVT cleaning. Sa ano na lang, sasabay ko na lang sa change oil. Kasi ano pa to eh, tawag doon. Bali 800 kilometer pa bago mag-change oil. Sasabay ko na lang ang linis. Saka bibili ko ng tawag doon, ng air filter, yung genuine na air filter ng Honda Giorno. Papasabay ko na lang doon. Para isang bukasan lang. I-order ko na lang sa Shopee yung air filter ng Giorno. Genuine naman yun eh. May Honda genuine shop yung Honda mismo sa Shopee. Doon na lang order ng ano, ng air filter. Saka bola, flyball yun. Para sabay-sabay na. Flyball, air filter. Yan. Sabay ko na lang sa pag-change oil saka pag CVT cleaning sa kanila. Naabutan pa tayo ng ulan, butik. <laughs> Eh, mga motor to, sniper na yung may basket sa ano, sa harap. Alam niyo yun. Malaysian concept. Kakaiba yung Taytay ah. Sa Sampaloc, Manila, puro ano eh, Aerox, NMAX, PCX. Motor dito kakaiba. Malaysian concept na sniper. Kita niyo na ba kulay gloss? Ano siya, tawag doon, wala siyang original color na black. Bali, kulay silver siya. Ang ginawa ng Honda, pinatungan na lang na kulay black. Kung nakita niyo naman sa ano, sa clip, sa video, namili talaga ako kasi yung ibang mga ano doon, parang may mga silver silver na onti pa. Hindi nabugahan na masyado. Kaya pinili ko ng maigi. Kung may mas malapit na nagbebenta ng ganon, ng mga Giorno parts, kayo mismo ang mag-check. Kasi kung online yan, ako po, di kayo makakapili.
Yan, babalik na tayo ng Antipolo. Aray ko. Nagtanong din ako sa kanila kung meron bang SGR mags. Yung CNC mags na SGR brand. Di na daw magkaka-available noon dahil nga di na nagpo-production yung SGR company. Tigil na sila sa paggawa ng mags. Bali, yung ibang shop naman siguro may mga stock na ganun. Kaya sa Caloocan meron, sinearch ko. Kaso nga lang, bilang na lang ata yung kulay. Rekta ligo na to. Ito na naman. Sa Masinag, laging traffic. Sinabi ko nga kanina, yung mga Giorno owner dito sa Antipolo. Antipolo, Marikina, o ano pa naman kalapit syudad ng Antipolo. Kung may tambike kayo, sana set nyo naman dito malapit sa Antipolo. Sama ako dyan. <laughs> Kaya sa Marilaque, no? Breakfast ride, mga ganon. G tayo dyan, G. Kahit dito, tambike sa Imprint Customs. Kape lang dyan, kape, no? Pwede na yun. Kasi parang ano eh, sa Taytay kasi parang solid ng Giorno community dun eh.
Dito, ewan ko lang, wala pa ako nakikita na nagpo-post sa FB na taga Antipolo sila, ganon. Meron sa Sampaloc, Manila sa amin. Kaso di naman ako madalas nauwi na doon. Dito na talaga sa Antipolo. Solid din yung samahan doon sa Cavite. Yan, yung mga Giorno South doon, no? Ang tawag nila sa grupo nila, Giorno South eh. Laging may tambay. Dito kahit ano lang, oh, dyan sa Imprint Custom, pwede yan. Sa may coffee shop nila. Traffic na, traffic. Truck sa likod ko. Yung truck na to, oh. Di pa tayo linya. Mamaya mawalan ng preno. Kwento na lang ako dyan. <laughs> Kwento na lang tayo niyan. May siraan pala dito kaya traffic. Kahit mga taga Marikina yan. Kung meron kayong grupo, iset nyo naman. Set nyo naman. Makasama, makasabit ba? <laughs> Makasabit sa tambike nyo. Para dumami yung kaibigan natin. <laughs> Joke. Dumami kakilala, ganun. Meron din akong follower dyan sa Pransya na balak bumili ng Giorno. Yun, kung napanood mo to, message mo lang ako. Kaya comment ka dyan, message mo ako sa FB. Palakasin natin yung Giorno community dyan sa Pransya. <laughs> Dito sa Antipolo. Dyan oh, sa Imprint Custom, pwede naman tumambay dyan. Sa kapihan nila. Ay nako, nakauwi din. Malapit na tayo. Grabe traffic pa ano, pamasinag. Mga nagka-counterflow na yung ano, mga motor. Solid yan ha. Double yan, double yellow lane yan, solid. Wala, walang magagawa, sabihin nun, traffic. Pero bawal yun eh. Wala kang laban dun pag binangga ka. Kunyari may kasalubong kang tarantado din. Ano, banggain ka nun, wala kang laban dun. Ikaw pa yung ano, kakasuhan nun pag ganun.
Yun! Ambon pa lang dito. <laughs> Ito yung libreng sticker. Giorno Pinas. Pandoy Motohaus. Dito to sa taas. Sa taas na lang.